Hi, JHUNEX TV! Hi sa inyo!
JHUNEX TV, hi, shout out.
Shout out sa'yo, JHUNEX TV. Ingat po lagi. Mwah.
So yun guys, tawag dito. Nag-try ako ng ano, nag-try ako ng ibang mouse, ibang keyboard dito siya. Kaso problema niya, yung pinapagana ko, yan, ayaw na niya umandar. Ayan, ganyan na siya oh. Hindi na siya gumagana, maayos naman to eh. So parang nasira tuloy siya. Nung sinalpakan ko ng ano, sinalpakan ko ng ibang ano, ibang mouse. Hindi siya siguro pwede dito sa ano, di Bluetooth. Bluetooth din kasi itong isang to. Ayun, maliit. Bluetooth din kasi siya. Trinay ko dito. So parang hindi siya obra. Kasi dapat pagka ganun ko dito dyan, meron na kagad lalabas yan dyan eh. Kaso nangyari, wala. Ayun. So, titingnan muna natin kung sa ibang cellphone kung working ba siya. Try muna natin guys sa ano, ibang cellphone. Kung gumagana pa ba, baka nasira na yung ano natin, unit. So yun guys, trinay ko doon sa isang cellphone. Baka kasi sa cellphone siya nagka-problema. Ayun wala, hindi na rin siya gumagana. Ayaw na rin siya gumana guys. So dapat talaga hindi natin kinakabit itong mga ganitong ano, itong keyboard na pang PC. Pang PC kasi kinabit ko siya. Gumagana to eh. Ayun ngayon ayaw na niya gumana oh. Wala nang movement pero nakailaw naman siya. Kaso ngayon wala nang bawas talaga. Ay walang bawas. <laughs> Walang ano. Wala na nangyayari. Hindi na lumalabas kahit ano. Hindi na talaga siya natatap. Pero nakakonect naman din siya dito. So ngayon, parang sira na tuloy siya. Hindi parang sira na siya. <coughs> So guys, ang gagawin natin ngayon, try ko muna buksan tong converter natin. Siguro para ma-check kung ano, baka magawan pa natin ng paraan. Hindi na siya gumagalaw eh. Oh. So kailangan natin siya buksan. Wala, wala talaga. Gawa nito siguro pagsaksak natin itong mouse and keyboard na galing sa PC. So yun guys, buksan na muna natin to. Diyan na ginagamit tong phone na. Saksak nyo rito. Saksak nyo rito sa cellphone. Yan. Pagsaksak nyo sa cellphone, may lalabas na ganyan, oh. Lipat nyo sa transfer. Nakita nyo ba? Ulitin ko. Ayan, oh. Saksak ko ulit yung charger, ah. Galing doon sa may, ano.
Yan, ito. Click nyo dito sa may gitna. Pag naklik mo sa gitna, try mo na kung gumagana to. Ayan, wala pa eh. Hindi pa siya gumagana guys. Wait lang guys ha. Pagaganahin natin. Tanggal lang. Tapos ibalik mo yung charger. Tapos pili mo yung gitna. Yung gitna. Lalabas yan. Sa data transfer file. Wala. Wala pa. Yan, gitna. Data transfer file. Tapos testing mo kung transfer file. Yun po. Nababaliw na siya guys. Yan, wonder na siya, ayan o. Ayan na guys, gumagana na siya. Pag gumagana na yung mouse, ayan, agad gagana na din to. Ayan, gumagana na yung mouse kanina eh. Pag gumagana na siya, pwede mo na tanggalin yan eh. Kasi hindi pa ready ka. Mukhang nabaliw siya nung sinaksak natin yung ano. Sinaksak natin yung ano. Tawag dito, yung ano bang tawag dyan? Yung pang ano na keyboard, pang PC. So hindi siya ano talaga recommended magsalpak tayo ng pang PC. Ay pa rin niya. Pero kanina talaga wala na, as in eh, wala. Ay, namamatay-matay pa. Wala na kanina eh. Kailangan natin talaga siguro mag-upgrade ng ano. Mag-upgrade na tayo ng M3. Kailangan na natin bumili ng M3. Wala naman yung ilaw dito. Wala yung ilaw natin. Wala naman to mouse. Mouse naman ngayon nawawala. Ayan, wala na mouse. So yun guys, nawawala-wala na talaga siya. Connected na ba tayo sa M3? Transfer. Ayan, gumagalaw na guys, ayan o. Ayan, pag gumagalaw na siya, ay puta rin, off ko pa. Pag gumagalaw na siya guys, ayan, gumagalaw na oh. Pwede nyo na tanggalin to. Tanggalin nyo na tong charger.
Kaso ayun, mawawala pa rin. Try na natin buksan ngayon yung ano. Naglolo ko tuloy yung ano natin. Try na muna natin guys kung ano na. Kung mag-work na ba. May wifi ba tayo? Wala pala tayong wifi.
Hey, I remember this place.
Putik yan, parang nawawala-wala na naman. Ano ba nangyayari? Mukhang nagkakaroon ng defect ng ano natin. So yun guys, yun nga, ayaw na niya gumana. Ang ginagawa ko ngayon, sinasaksak ko to para gumana siya. Ito. Mula na sinaksak natin yung ano na yun. Click nyo lang dito sa may transfer file. Try nyo galaw-galawin to. Transfer file. Wala, ayaw pa rin siya gumana. Wait lang guys ha. Pinapagana natin siya. Aha, okay. Okay. Save. Hindi pala usable to guys na ano, na habang ginagamit mo dito ka naka-charge. Tingin ko kaya din nagkaroon ng problema eh. Dahil dyan eh, oh, tinan, wala na, oh, hindi siya gumagalaw. Pero kanina lumalabas siya kanina. Ayun, parang ayaw na niya lumabas. Yun lang. Data transfer. Data transfer.
Na natin, ay try natin yung ano, yung itong mouse na galing sa mouse, keyboard na galing sa pang computer. So hindi siya pwede dito na ikabit guys. Masisira siya guys. Eh nasira yung converter natin. So planning to buy na lang ako ng M3 na lang. So ano ko na lang din kasi, i-tutorial ko na lang din kayo sa mga ano, sa mga kailangan nyong malaman. So itong converter natin, kung mapapansin nyo, meron siya dyang ilang ilaw yan, 8. Kasi yung iba nagtataka, para saan ba yung ilaw na yan? Ayan, ayan guys, oh. Di ba malapit siya sa dulo. Meron siyang 8. Tapos pag pinindot mo siya, lilipat. Ayan, oh. Baka nagtataka kayo kung para saan to. Para saan yan? Dito yan. Ayan, nakikita nyo itong kulay green. 8 din yan, di ba? Ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3, ito yung 4, ito yung 5, ito yung 6, ito yung 7, ito yung 8. Kunyari, iba-iba kasi yan. Katulad yung may COD. Yung COD, ilalagay mo sa number 5. So, dapat pag magsi-COD ka, automatic naman ito lumilipat eh. Pero pag wala kasi yung ano, tawag dito, pag napindot nyo, biglang lilipat yan. Ayan yung number 5. Yan, ito yan. Yung number 5. Yan. Ayan yung number 5, yung COD. Kunyari, par light kayo, lipat kayo sa 6 kasi nasa 6 yung par light. Yan yun. Yung para sa settings yan, pwede kayo lumipat ng ano, ng isang iglap lang. Na hindi mo na kailangan buksan tong ano na to. Yan yung silbi niyang ilaw na yan dyan, guys. Yan. Para dun sa tawag dito mga nagtatanong kung para saan ba yun. Yun. Tapos yun nga, ayaw na gumana nung ano natin guys. Nasira siya. Ang sinaksak ko kasi ito. Ito yung di Bluetooth na ano, nahiram ko lang kasi ito sa tropa. Ay siguro baka pagsaksak ko nito baka nagkaroon sila ng conflict kasi Bluetooth din yung mouse na to, tapos Bluetooth din siya. So nagkaroon siguro sila ng conflict. So dapat siguro hindi ganito yung sinaksak ko. Pero try ko pa rin, try kong buksan to, baka sakasakaling gumana pa. Kung maano na. Tapos ano ko na din kayo, advice ko na rin kayo, pag ginagamit nyo to, huwag kayo magka-charge, di ba merong charge sa gilid, ayun yung charging port. Huwag nyo gagamitin yung charge, mag-provide kayo ng ano, ng charger na bukod. Huwag kayo mag-charge dito sa converter. O mabilis siya masisira kapag ginagawa nyo yun. So mag-ano kayo ng sarili nyo charger, guys. Tapos yung iba, meron akong nakausap kagabi. Yata yun na may nakausap ako na nagpa-tutorial. Ayun, pwede nyo naman akong puntahan doon sa aking page yun. Link ko na lang din dito sa gilid. Pwede nyo akong ano doon, i-PM doon. Tapos pwede nyo akong tawagan. Yeah, may kausap ako kanina. I-upload ko na din dito yung naging usapan namin. At kung kaso nga lang hindi rinig yung ano niya eh. Hindi rinig yung ano niya, boses niya. Boses ko lang yung naririnig doon sa video.
So yun guys, yun, subscribe na lang kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. Thank you.
Nasaan na yung mouse na panggalaw? Oo. Ayan ba? Lagyan mo ng dot. Medyo maliit kasi yung screen. Ayan yung panggalaw. Oo, dyan mo lang. Oo, dyan pwede na dyan. Ito pati yung bilog. Yung bilog. Tama ba itong ano, yung ay, yung itong joystick? Walang joystick. Ay, meron pala. Sige, gitna mo lang dyan sa joystick. Ayan, oh. Tingnan mo pati yung mga double. Yung mga double, meron niya minsan double yung letra doon nagko-conflict eh. Wala dapat ka double. Hindi pwede maglagay ka ng dalawa kasi maghahati yung pindot nun eh. Hindi siya tatama doon sa mismong nilagyan mo kasi doble eh. Okay, save. Pindot, pindutin mo yung ano, pindutin mo yung gitna ng mouse, yung roller. Oo. Isang pindot lang. Ah, pindutin mo ulit, isang pindot lang, isang tap lang. Lumalabas pa rin? Bakit ganun lumalabas? Pero pagka pinindot mo yung ano, yung F5, try mo nga yung F5, kung nawawala. Pero bumabalik din pagkagalaw mo. Tanggalin mo kaya yung ano, tanggalin mo yung ano, tanggalin mo yung apps. Oo, tanggalin mo yan. I-ano mo na siya, di ba save na siya? I-quit mo na yan, i-quit mo na yan. Oo. Ah, quit na, i-wipe mo siya pataas. Swipe mo pataas. Yung, yan, yan, isa pa. Yan, dali na. Sige, balik ka doon sa laro. Try mo, i-try mo. Wala ka kasing bilog eh. Para hindi na, kasi pag may bilog ka, mararamdaman mo na dyan kaagad eh. Kung tama yung ano eh. Pero parang umaano pa rin eh. Oh.
Sige, punta mo sa developer para makita mo yung bilog. Anong unit 'to? Hmm. Sa developers option. Punta ka dun sa about the phone. Napalabas mo na ba yung developer option? Hanapin mo na lang doon sa other. Teka, wala sa others eh. Diyan lang yung sa bandang baba. Sa bandang baba lang yan. Oo, pwede naman yan dyan. I-search mo lang, dev lang lagay mo. Ayan o. Para makita natin kung saan yung pumipindot. Kasi pag wala yan, mahirap manghula eh. Oo, show tops. Yan. Oo, yan. Ay, hindi na. Huwag mo na buksan yan. Galawin mo nga yung ano, yung keyboard. Yung mouse ang gumagalaw. Hindi mo ginagalaw yung mouse. Ay, ano talaga yan, hindi yan supported sigurado. Kasi pag supported yun, gagalaw yung mouse. Ay, gagalaw yung ano na yan, yung key ng ano, key ng keyboard. Kaya tinatanong kita kanina kung gumagalaw yung mouse kasi kung nagre-react yung mouse na maayos, ibig sabihin gagana yan. Pag ganyan na hindi gumagalaw, ibig sabihin hindi supported yan. Kasi yung ginamit ko rito, ano yun, Infinix 10S. Eh, bis mataas to sa'yo eh. 20 to, di ba? Yun, bis mataas tong ano mo, gamit mo, kaya siguro hindi supported. Ano to, kabibili mo lang nitong ano, nitong M2? Hmm. Meron na kasing bago, M3. Oo. Oo. Pwede naman yun, M3 lang, tapos hindi ka na bibili ng mouse at saka keyboard. Kasi meron ka ng mouse tsaka keyboard eh. Kasi medyo mahal siya. Parang yung nakita ko, nasa 800 din. Yun lang, yung converter lang. Yung kasi pinaka-latest nila. Kumbaga yun, supported na niya yung mga MediaTek. Halos wala nang inaayawan na phone yun. Kumbaga, di ba nag-upgrade yung mga cellphone, kaya nag-upgrade din sila doon sa M3.